And yo, what's up guys? Ngayon, may studio ulit guys. Ito naman ang menu natin ngayon. Sa mga katulad namin na low budget. Yan. <laughs> low budget ulam. Pero solid to. Yan. So, ito ginsang petchay with eto. Sardinas. So, yan siya guys. try din namin mag ulam ng ganito kasi puro na lang karne pero hindi naman ma blood ayan sarap eh. konti na lang ito guys at maluluto na Ooh, sarap so yan na guys once again the next tv mga